Sugo. Nung bata pa po ba kayo, naranasan niyo na po bang mautusan ng inyong mga magulang na bumili sa kanto, sa tindahan ng suka o kaya pisong toyo o kaya twenty-five paminta? Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Pau. Ating pag-usapan ito at ang mabuting balita habang nandito, rata, <laughs> nandito tayo sa Landas ng Pag-asa. Kamakailan lamang ay may natutunan po akong bagong salitang Bisaya. Shout out sa aking kapatid na si Paul Garcia from the Holy Trinity Community. Daghang salamat, kapatid. Ang salita pong aking natutunan ay gisugo. <laughs> Gisugo nang ibig sabihin ay to be ordered. Ito ay nanggaling sa salitang ugat na sugo na ang ibig sabihin ay ang inutusan or ang may pinag-uutos. Bilang pinakabata sa apat na magkakapatid, ako po ang madalas, as in madalas, <laughs> nautusan ng aking mga magulang pati ng aking mga kapatid na gawin ang mga errands sa bahay. Kapag tama ang nagawa, magpapasalamat sila. Kapag mali, eh, babalik po ako ng tindahan upang papalitan ang aking mga nabili. Meron po akong mga karunungang natutunan dito. Una, bago ko gawin ang isang bagay, sisiguraduhin ko munang naintindihan ko yung pinag-uutos. Kung kinakailangan kong i-confirm, uh, i-confirm sa kanila ang aking gagawin, gagawin ko ito. Minsan nga, may dala pa akong sample para hindi ako sumablay. In a way, ako ay sinugo ng aking mga magulang o nakatatandang kapatid sa isang gawain na kailangan kong tuparin upang mangyari ang isang bagay. At kailangan ko itong gawin ng tama. Ganyan din po ang mabuting balita sa umagang ito na galing sa panulat ni Mark sixteen fifteen to twenty. Dito, inutusan ng ating Panginoong Hesukristo ang kanyang mga kaibigan at alagad na ipangaral ang mabuting balita sa lahat. Ngunit, bago tayo humayo <laughs> sa ating mga gawain, ating alalahanin ang tatlong karunungan na aking natutunan nung sa aking kabataan. Una, makinig at intindihin ang ipinag-uutos. Mahirap na po ang pabalik-balik. Sayang ang effort. Ikalawa, bago isinugo ni Jesus ang kanyang mga alagad, sila muna'y nakipamuhay sa piling niya. Sila mismo ay eyewitness ng kanyang kabutihan. Ikatlo, <laughs> kung feeling mo hindi ka worthy sa pinag-uutos ng Diyos, do not worry. Ang banal na Espiritu ay lagi at palagi nating kasama. Kasama na ang Espiritu Santo noong panahon nung sa mga unang disipulo at kasama rin natin siya hanggang ngayon, bukas at kailanman.
Kapatid, tayong lahat ay inutusang maging kabahagi ng misyon upang ipangaral ang mga sinabi ni Jesus. Hindi natin po kinakailangan na maging isang magaling na preacher or writer. Ang iyong simpleng pangangamusta sa may pinagdaraanan ay malaking bagay na. Yung mahigpit na yakap sa mga panahon na may taong may nagluluksa, malaking bagay na rin yon. Kahit yung ngiti sa mga taong naghahanap ng pag-asa. Ito ay magiging pahinga ng isang taong pagod at tuliro. Nawa, tayong lahat ay maging mukha ng Diyos sa ibang tao dahil sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Kung kayo po ay na-bless nitong payak na reflection na to, please like, share, and subscribe Pathways of Hope at Landas ng Pag-asa sa inyong social media accounts, Facebook, YouTube, Spotify, at Instagram. Muli, ako po si Pao na nagsasabing, maging kasama natin sa misyon. Please share this video if you have been blessed. Tandaan natin ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. God bless. Have a wonderful week.